Alam mo, isa sa mga problema ng mundo yan ngayon eh, yung mga influencer na nagsasabing wag na daw mag-aral. Huwag na mag-aral, dumiskarte na lang. Ano diskarte ipapagawa mo sa tao? Gagawin mo reseller mo? Alam mo, there's good business practice, there's bad business practice. Pag ang tao, pinipilit mo maging mangmang para sumunod na lang sa'yo, bad business practice yan. Sabihin yan sa anak mo, huwag nang mag-aral at dumiskarte na lang para mag-reseller dun sa mga tao na yon. Tignan natin kung matuwa ka. Eh kayo nga mismo nagsasabi na huwag nang kumuha ng diploma, dumiskarte na lang, pinapag-aral nyo nga yung anak niyo eh. Alam mo, ang dahilan kung bakit tinatanong yan sa madalas na pagkakataon, ang common na dahilan dyan, tinatamad ka lang kasing mag-aral. If you don't have both options in front of you, hindi mo natatanungin yan, diretso diskarte ka na lang. Yan ang hirap sa karamihang mga kabataan eh. Interesado sila sa pera mo. Ayaw ka nilang pag-aralin, kaya isasaksak nila sa utak mo na hindi na kailangan ng pag-aaral. Ang kailangan, ibigay mo yung pera mo sa kanila. Ga-
Bro, meron akong mga naririnig-rinig eh. Sinasabi nila napakayabang mo daw. Ganyan ba talaga si Chichester? Or ito ba isang character that you're playing?
Alam mo brother, totoong tao lang ako eh. But I say totoong tao, nagkakamali ako, pumapalpak din naman ako. Naghihirap ako, yumayaman din naman ako every now and then. May mga taong nagsasabi sa akin na mayabang ako, may mga tao rin na nagsasabi sa akin na humble ako. Parehas naman silang tama eh. Alam mo, ang buhay in general, hindi mo masasabing isang tao mayabang lang. Kasi lahat ng tao may kanya-kanyang humility. At hindi mo naman masasabing isang tao humble lang. Kasi may mga kanya-kanyang kayabangan din naman tayo bawat isa eh.
Tama.
Eh yung mga tao nagsasabi sa akin na mayabang ako, ba't kayo ba hindi ba kayo yumabang kahit minsan? Sa mga bagay na sigurado ka? Alam mo, isang bagay na natutunan ko tungkol sa buhay. Yung mga bagay na success mo, kailangan talaga i-flaunt mo yan. Sa akin, isang bagay na sigurado ko eh. Yung mga bagay na success mo na makakatulong sa kapwa-tao mo, yun yung bagay na dapat ipinagmamalaki mo. Kung ang palagay mo, ang packaging ko, ang branding ko, mayabang, eh so be it. Alam mo, masarap sa buhay yan paminsan-minsan. Parang atsara yan, brother. Pag lahat ng panahon ng buhay mo, humble ka, wala atsara, masusuya ka. Pero tingnan mo, pag lahat ng araw ng buhay mo, mayabang ka, tignan mo, niyayari ka ng mga tao.
Correct.
Hindi nagugustuhan demeanor mo. Yung kayabangan, alam mo, hindi lang naiintindihan ng mga tao kung ano ibig sabihin ng kayabangan eh. Yung kayabangan, pagsasalita ng mga bagay na hindi totoo para itaas ang social value mo. Technically, under the rules of social climbing, isa sa mga elements yun. Yung kayabangan, pagsasalita ng mga bagay na hindi totoo. Pero yung pagsasalita ng mga bagay na totoo na inilalatag mo sa paraang kapanipaniwala, ang tawag doon confidence. Magkalayo ang confidence at saka kayabangan. Ang arrogance naman, iba naman yung arrogance. Ang arrogance naman, nagpapakasira ka sa mga bagay na totoo. Yun ang hindi naiintindihan ng mga tao eh. Alam mo, tungkol sa mga bagay na salita, matuto tayo, Pilipinas, matuto tayong gumamit ng nararapat na salita. Sabi ni Solomon, salitang sinalita sa kaukulan ay gaya ng mansanang ginto sa pilak na bilao. Pag eksakto ang pagkakasabi mo, hindi ka mamamali. Ang problema, tignan mo, sinusubok ko rin naman yung mga tao na nagsasabi sa akin na mayabang ako eh. Pag may nag-comment, mayabang ka, nare-reply ako, ano pagkaintindi mo sa salitang mayabang?
Tignan mo, di na nagre-reply. Bakit? Di nila kaya ipaliwanag eh. Eh pero if you will only look at the dictionary, tapos tignan mo yung definition ng mayabang, alam mo, hindi lalapat sa akin yun. Bakit? Kasi anong bagay ang pinagyabang ko? Di ba? Nakakita ka ba sa akin ng mga flashy sports car? Mga Rolex na peke? Di ba? Nakakita ka ba sa akin ng mga ganyan? Mga kayabangan, mga bahay, bahay, mansyon, mansyon.
Correct.
Hindi, di ba? Yung sa akin, pagmamalasakit sa kapwa-tao.
Tama.
Tama, pansinin mo, mga kababayan, pansinin ninyo. May nakita ba kayo sa akin kahit na anong gamit na espesyal? Nakakita ka ba sa akin ng mga parang mga hotel experiences na extravagant? Meron ka nakita ganun sa akin? Alam mo, sa akin, hindi na importante yan. Mag-ingat kayo sa lahat ng kasakiman. Ang buhay ng tao, hindi sa kasaganaan ng mga bagay na kanyang tinatangkilik. Alam mo, simple lang naman ang buhay eh. Ang pagmamalasakit ko, oo, sige, sabihin mo na, baka, hindi, may vested interest to kaya lumalabas sa social media. Oo, tanga, may vested interest ako kaya ako lumalabas sa social media. Nagpapabango ako sa Diyos ko kasi mamamatay na ako. We only get to live for sixty short years. Averaging sixty lang naman ang buhay. Kalahati na ako ng buhay ko eh. Nakuha ko na lahat ng gusto ko sa buhay. Na yung mga bagay na hindi ko pa nakukuha, nagtutumulin ako, baka sakaling makuha ko pa. Pero sa akin ang bottom line, kung makuha ko man yung gusto ko o hindi, it doesn't matter na. Lahat ng kailangan ko meron na sa akin.
Correct. Alam mo, napakaganda na sinabi mo, brother Ren. Ang hindi maintindihan ng tao, ano ba yung purpose ng buhay mo? Ayan ang alamin mo. Yung sinabi mo, bro, na mamamatay din ako.
Mm.
Totoo yan. Ayun yung hindi naiintindihan ng iba eh. Alam natin, mamamatay tayo, pero hindi nila siguro fully na-appreciate na araw-araw na tumatakbo is minus one day sa kanila.
Umaarte ang lahat ng tao na parang akala mo babalik pa sila dito. Hindi totoo reincarnation. Kaya bawi na lang sa next life. Eh paano kung wala ng next life?
Mm.
Alam mo, I'm a big believer of practicality. Sige, sabihin na natin, oh, sige, Chester, blah, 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 blah. Kailangan ng pera. Oo nga, kailangan niya ng pera. Nagkakaproblema lang naman tayo kung paano mo ginagawa yung pera eh. Kung gusto mo na maraming pera, then so be it. Wala namang masama na magparami ng pera eh. Bakit? Kasi may bilin din naman sa mga mayayaman sa sanlibutan eh. The fact na ang Diyos mismo nagbilin ng mga tungkol sa mga mayayaman sa sanlibutan, ibig sabihin, okay lang maging mayaman, hindi masamang maging mayaman. Ang problema lang naman, kung paano mo ginagawa pera mo? Doon nagkakaproblema eh. Bakit? Kasi panloloko ng kapwa, gawain tiba-tiba eh. Eh, imagine mo yung dami ng taong sisirain mo buhay sa buhay na to. Si pamimisirablehin mo buhay, patitigilin mo sa pag-aaral. Pero yung dami ng kabataan, sinira mo buhay dahil nagyayabang-yabangan ka ng mga bagay na hindi totoo. Kahit sino, brad, kayang kumain ng steak sa Dubai. Kahit sino kaya yan, may pera ka lang ng kapiraso, kaya yan eh. Kahit naman ako, kaya ko yan eh. Pero tignan mo, hindi ko ginagawa. Bakit? Kasi kulang pa yung pera ko eh. <laughs> Hindi, alam mo, kaya hindi ko ginagawa kasi wala akong makitang sense dun eh.
Kaya, at the end of the day, values and metrics dito eh. Tanongin mo yung sarili mo, ano ba yung importante sa'yo at paano mo masusukat yan?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Para sa akin, ang importante is pamilya. So, napakasimple lang.
Mm.
Basta nakakasama ko every week, check ako dyan.
Yeah.
Pangalawa, contribution sa mga empleyado at sa mga tao sa paligid ko.
Mm.
So as long as nakakapagturo ako, as long as naalagaan ko yung mga tao under my company, okay na ako.
Mm.
Pero bro, baka naman ito lang ha, sa isip nila, possible ito.
Mm.
Inggit ka lang doon sa mga resulta nila kaya nasasabi mo yan. Anong sa tingin mo sa ganong klaseng anggulo ng pag-iisip na pwede rin naman talaga nilang ibato sa'yo?
Ano palagay mo ikaiinggit ko sa kanila? Yung yabang nila? Yung dami ng meron sila? Brother, I have more than I need. Tingnan mo, hindi ko nga kailangan magyabang na kahit na ano, may sasakyan din naman ako eh. May bahay din naman ako eh. Hindi mo alam kung gaano karami ang meron ako. Pero tignan mo, wala akong pinapakita sa social media. Kasi hindi naman kasi yun ang message ko eh. I am working for my legacy and I am working for the impression not only of the people, but of my God. Hindi mo alam kung gaano karami ang meron ako. At hindi naman ako para mag-flashy-flashy ng mga bagay na meron ako. Pero alam mo, isang bagay ang sigurado ko, brother. Yung konting meron ako, maligayang maligaya ako. And my life does not revolve around material things.
Correct. At ayun ang masakit eh. Sinasabi ko sa inyo, yung kasiyahan nyo dyan, tatlong linggo lang tumatagal. Paano ngayon pag nawala na ang saya sa material?
Hmm?
Nawala na after three weeks. Anong matitira? Utang.
Alam mo, mananatili rin naman yung kayamanan ng ibang mga mayayabang. Sigurado yun, mananatili yun. Bakit? Kasi ang, ang masama nagtatagumpay din naman eh. Nababasa sa Biblia yun, nagtatagumpay din ang masama.
Hmm.
Pero pagtatagumpay nila saglit lang. They only get to live for sixty short years. Kung paano ako ay mabubuhay ng baka less than sixty years, baka sila more than. Pero ang tao na mamatay. At ang pinakamalaking legacy ko dun, I have strived to live for thousands of years. Yan ang pinakamalaking legacy ko.
Kaya huwag mo sanang maliitin. Huwag mo sanang sabihin na hindi, mas matagumpay ako sa'yo dahil kahit siya na nag-aararo doon, may purpose sa mundo yan at natagpuan niya na ang tagumpay sa buhay niya dahil alam niya rin yung purpose, yung values, mm. at yung mission niya sa buhay.
Ayun.
So sana huwag niyong i-invalidate. Huwag nating sabihin na mga walang silbi yan dahil nga walang pera.
Parang ako, wala akong pera eh. Ano yun? <laughs> Eh, huwag ka maingay.
So brother, recently nakita ko, nag-delete ka ng mga video sa social media. Bakit pala? Ano nangyari?
It's because of nagpapamonetize ako. Ang dahilan kasi for the longest time, wala naman talaga ako kinita sa social media eh. Hanggang ngayon, wala pa naman eh. As in, completely zero. Wala pa akong kinikita sa social media ko. At hindi naman kasi para kumita ako rito sa social media eh. Pero hindi naman ako ipokrito para, di ba, tanggihan yung pera sa social media. Pero for the longest time, gusto ko ipakita sa taong bayan na hindi ito dahil sa pera. Inilabas ko ang mukha ko sa social media, alang-alang sa kapwa-tao, sa pagmamalasakit ko sa kapwa-tao ko.
Na mas maayos yung magiging susunod na henerasyon natin kaysa sa henerasyon na meron ngayon. Ang nakakapamarali ay yung mga batang nagyayabang sa social media. Imbis na mga taong optimistic at mga bagay na kapakipakinabang sa normal na buhay, ang pinakikita, mga kabaong na binibitbit na ganyan para sa joke time na walang kakwenta-kwentang alaman ng mga scripted na tinatawanan ng taong bayan, yan ngayon na nakikita mo sa social media. So ako naman, para sa akin, inilabas ko mukha ko sa social media para kahit papano, ako rin personal, meron naman ako marinig na katinoan. Kasi halos wala eh, napakabihira ng mga taong katulad mo, katulad ni R D R, at katulad ng iba pang mga taong nagsasalita ng katinoan sa social media. Napakakonti. Napakakonti ng mga taong nagmamalasakit sa social media. Yung sa akin, kaysa ipabigay ko yung pera ko sa mga tao, charity, hindi, magsasalita na lang ako sa social media. Yung taba ng utak ko, yun ngayon na ilalabas kong katinoan sa social media para kahit pa paano may matutunan naman yung mga anak ninyo, may matutunan naman yung mga magulang na ituturo nila sa mga anak nila. And then, I will build my legacy na pagpatay na ako, pinapanood pa ng mga tao yung mga videos ko.
At ito ang huling mensahe ko sa iyo. Do not underestimate the power of intelligence. Kahit saan ka man ang galing, kung ikaw ay nabigyan ng oportunidad makatapos o hindi, mag-aral ka ng mabuti. Kung hindi ka nakagraduate ng high school, di ka nakagraduate ng grade school, hindi yan excuse para hindi ka maglaan ng lakas para mag-aral. Napakalaki ng importansya ng edukasyon. Voluntarily, ibig sabihin ikaw mismo yung mag-aaral at hahanap ng kaalaman, ayan ang pinaka-importanteng bagay sa mundong ito. Kapag meron ka niyan, maitatransform mo ang buhay mo. Nakikita mo naman sa ating guest ngayon na si Chichester, lahat ng kaalaman niya ay inaral niya. Nagsaliksik siya, nagbigay siya ng effort para gumaling at tumaas ang intelligence niya. Huwag mong i-underestimate ang role ng edukasyon sa buhay mo. Kaya ikaw bata, mag-aral ka. Binigyan ka ng oportunidad ng parents mo, sagarin mo, i-maximize mo.
Mga kababayan, wala akong hinihinging kahit na ano sa inyo bukod sa ayusin ninyo yung sarili ninyong mga buhay na kayo rin mismo ang makikinabang sa mga sarili ninyo. Kabataan, huwag ka masyadong mahilig sa mga taong nagyayabang sa social media. Ang buhay, higit kaysa sa pagyayabang. At pag mas marami kang laman, mas kaya mong magyabang. Magulang, huwag mong pabayaan yung anak mo na kung ano-ano na lang ang kinakain ng utak nila sa social media. Sana maalala mo na yung anak na ginawa mo, yan ang susunod na lahi natin. Silang mamamahala sa mundo pag wala na tayo. Kapwa-tao, sana magmalasakit ka dun sa mga taong mahihirap na ang kailangan lang ng konting kaalaman. Wala kasing nakakarating sa kanila na hindi gumagana yung mga edukasyon na nasa pangpublikong eskwelahan dahil sobrang dami ng mga estudyante. Sana ikaw mismo magsalita ka. Sana ikaw mismo maglabas ka ng saloobin mo, mga bagay na nasa isip mo, palagay mo na may tama, palagay mo na may mali. Pero at the end of the day, if we will have sensible conversation, We will have intelligent individuals and we will have intelligent future to come. Maraming maraming
Salamat sa oras mo ngayon. No, ang daming, ang dami kong natutunan. Maraming salamat. And alam ko na mga kababayan natin dito, ang buong Pilipinas ay natuto dahil nagtagpo si Mix Jose at si Chichester.
Maraming salamat.